Sharon Cuneta, nireveal ang dahilan kung bakit hindi dumalo sa premiere night ng Family of Two si KC Concepcion. Recently lang, ibinahagi ni Megastar sa kanyang IG post ang official trailer ng pelikula nila ni Alden Richards na Family of Two. Pati na rin ang naganap sa screening event na naturang pelikula. Ilan sa mga dumalo dito ay ang mga kilalang personalidad at kanilang fans. Ilan nga sa spotted dito ay ang asawa ni Sharon na si Kiko Pangilinan, ang kanyang anak na si Miel, Filipino broadcaster na si Jessica Soho, at ang aktres na si Ara Mina. Agad naman na nag-react ang netizens dahil napansin nila na wala sa premiere night ang panganay na anak ni Sharon na si KC. Saad sa comment na isang netizen, quote-unquote, "Why KC and Gabby Concepcion were not there?" Na agad namang sinagot ni Sharon at sinabi niya na a week ago ay inimbitahan niya si KC pero hindi ito nag-reply sa kanya. Samantala, huling nakita na magkasama sina Sharon at KC noong reunion concert ni Sharon at Gabby kung saan dinescribe ito ni KC bilang fairy tale come true. Sa naturang reunion concert din ay nagkaroon ng chance si Sharon para mag-sorry sa kanyang anak na si KC dahil hindi niya ito nabigyan ng kompletong pamilya. Matatanda ang year 1984 noong nagpakasal si Sharon kay Gabby pero nagkahiwalay noong 1987 at tuluyang na-annul ang kanilang kasal taong 1993.